Paul.
So, thank you for director by Francis Bonifacio and Eric Bonifacio in the condominium.
Everybody make some noise.
Thank you for best store. This mga tag team represents by Squatter House, Rudy and Totoy, produced by Eternal Street, everybody giving it some noise from Totoy and Dooney.
Everybody make some noise. Everybody make some noise. Uh,
And at the left side, on my left, represents by Ampon!
My left. Ampon.
Replica Ampon! Replica Ampon!
Oh, Papa di Papa pa.
Round one, no? Tahimik lang.
Toss coin, toss coin, toss coin.
Walang pera, tol.
Oh.
pakita mo sa camera.
Ay, sorry.
Head!
Thirteen.
Head!
Wala na.
Hindi naman po.
Usog ka dito. Usog kayo.
Isang minuto lang, oh.
Tabi kayo, tabi kayo.
Diyan pa yan kasi una.
Minuto!
Isang minuto lang.
Para kay O'Neil.
Dalawa nga kami, di ba?
Dalawa kayo.
Dalawa, dalawa.
O salitan.
Pali.
Ang battle na to, sa battle na to, kami ang una. Kasi mga puki na namin nyo ay may bakuna.
Oh.
Second.
Sabi mo, tatay mo macho.
O, time out!
Pero nakita ko nag-ocho ocho.
Yan!
Hindi na nag-ocho ocho, naglalaro pa ng piko.
Thirty seconds.
Unin. Unin. Sige. Muna. Muna, Pao.
Kahit dalawa pa kayo, laos kayo sa liriko. Kasi mukha kayong kabayo.
Hindi ka muna, Pao.
Gumula!
Nag-isip pa nga ako eh.
Time.
Kala mo, may mga sa'yo, no?
One, four.
Ano from Tutoy and Duni?
Ako na. Donitoy. Nasa may boses mo!
Wala ka na. Eh, Ron. Orasan mo ron, oh. Start, Tutoy.
Tatay namin nag-ocho-ocho, tatay mo gangster, nakita ko sa bahay niyo, nagsusot ng duster.
Oo.
Ano, wala ka nang galaw.
Ikaw na.
Pogi sana kayo kung aso kayo.
Pwede pa
Aso tao kayo.
Sige, tuloy-tuloy lang.
Ngayon ko lang nalaman magulang mo ikanto. Kahit ako dyan, duwendo, nanay mo pala yun. <laughs>
Ang ko na ilalipap mo yun.
Nakita ko tatay mo, chinucho ko ako, wala akong nagawa dahil tatay mo malibog.
Walang kwenta.
Natatawa ko sarili si Taga.
Time.
Okay lang.
Round two, round two.
Nakakita.
Extended! Extend, extend.
One minute!
Round two, round two, round two.
ten seconds, ten seconds.
Round two, round two.
Round two.
O'Neil.
One minute lang, oh. O'Neil and Papa, oh.
O'Neil Pao.
Start.
Sabi mo tatay ko na adapter. Hindi, tatay mo naglalaro ng garter.
Neil, putang ina mo.
The bouncer! Here comes the bouncer! Idol! From Harrison Plaza.
Neil, putang ina mo, pete, hampas lupa, patay gutom, titi ng nanay mo, walang ulo. <laughs> Titi ng nanay mo.
thirty seconds.
Tignan mo, kumakain pa ng lollipop. Ano ka, bata? Hindi, subuin mo na lang ang aking titit.
Oh. <laughs>
fifty seconds.
Sabi, mahilig ka pala sa chick na bakla, naglaro kay Tupa, sabi niya, ang liit.
ten seconds.
Wala tayong laban dito, mga mustiso. Kasi sinuchupa niya tayo, naiwan pa yung pustiso.
Time.
Oh!
One minute lang, oh. Respect lang, oh.
Ganito.
Looney Toy. Start.
Si, si...
Si Luni sa kasi Toto. Di porket pala ang tatay mo, kamag-anak niya si Noy Noy. <laughs> Hindi, pero si Noy Noy tumutulong sa mahirap.
Sir Marlboro Light nga. Oh.
Ikaw na.
Ah, wala na, wala na. Wala, eh, wala pa nga eh.
Ikaw na, uy.
Wala na ako masabi. Kayo na, kayo na.
Ikaw na, Neil.
Wala na, wala na masabi to. Uh,
Tama na, dadan.
out muna time out.
Tama, tama.
Commercial.
Oh.
Commercial.
Commercial.
Honda!
Honda. Round three, oh.
Wala, nang puyat niya, nang puyat.
One minute lang, oh. Oh. Start.
Tatay ko, panot. Tatay mo sobrang puti ng buhok, kamukha si Mayor Fred Lim.
Oh!
Yung mukha mo mukhang titing nangingitim. Ano eh?
Sabi mo, pogi ka. Sino pa mo ko? May naiwang pantinga.
Mahilig ka pala sa chick ng, ng puti. Amoy ko nga ili mo. Amoy dato puti. Mahilig ka pala sa chick na mataba. Amoy mo <laughs> amoy suka. Yan naman uy.
Ikaw na ba kanina ako nagsasalita eh?
Sinyil may toyo.
twenty seconds.
Sabog, nakas, nakasubo, ng titing, walang ulo. <laughs>
ten seconds, ten seconds.
O naman uy.
Ikaw naman eh.
Pangalan mo ay Totoy. Ay hindi, nakita kita sa ato, labas ang iyong patutoy.
Tatay mo na ipagrayot. Pang taas blue corner, pang ibaba duster.
Full time. One minute lang, oh. Looney Toy.
Hanggang random yan.
Start.
Tama-tama, kamukha mo, nasa damit mo. Alien Force.
<laughs>
Dalawa.
Wala, pamatay, ito naman.
Tatay mo pala bilog ang ulo. Nanood ng basketball na agaw yung ulo. <laughs>
One of
Judges na, judges.
Kung ako, kung nakita mo sa may kanto nakalabas mo tutoy kasi sinubo mo.
Ayo.
Wow, bumawi, bumawi.
Second,
Tawa ng tawa si Kaloob.
time.
Iba yung teka mong girl yun.
Judges tayo, judges.
Judges.
Magaling.
Para sa akin, pareho magaling.
Kaya lang, tangin nyo, lang.
O T. O T.
O, ikaw, ikaw.
O T rin, O T.
Lagot ako. Pa kami. O T, game pa.
O T, O T, O T, O T.
O T, O T, twenty-three seconds O T.
Dalang, dalang, ganyan.
Sila,
Kinuhun kami naman.
Yun na kayo. One minute lang, oh. O'Neil and Papaw.
Nakita ko tatay mo lumabas nakatungkod. Nadulas, ay may na, tumulong tamod. Ganun naman eh.
Ano ba yan, O T? Nakita ita umihi ang liit ng yung titi.
Sige, tuloy mo pa. Ba't ganyan ngipin ko, ba't ganyan ngipin mo gusto kong alamin, alamin? Kasi chumuchupa ka na ang ngiti. Si Neil ay badeng, kayo naman mo ang kambing. Kayong dalawa sumususo ng badeng.
Game, game, game!
Seconds, twenty seconds.
twenty seconds!
Ano na yun?
Uy, O T na yan.
Ikaw, uy!
Gago, last round din yan. Tama.
Ikaw.
Go na. Wala pa ako maisip eh.
Kasi bakit ko nalaman? Kasi nakita ko kayong dalawa. Tito ko siya lang mag-isa, sinususo niyo. Ano naman, uy?
Kailangan mga nag-aaral ng maaga, oh. ten seconds.
Okay lang yan, okay lang yan.
Okay lang. Pa nga, pang Tony, oh.
G.
Okay lang daw. ten seconds.
Ikaw, Pao.
Tignan mo yung itsura mo, mukhang puwet ng pugita. Ay, hindi. Mukha kang palaka.
Lap.
Time.
Lo.
Oo.
Pahabol, may pahabol.
Ano?
Uy, tawag kayo.
Uy, muna.
Ah, pala, one nag-yo ako nag-yo.
One minute lang, oh. One minute lang kay Looney tayo.
Neil, pa isa ko, Neil.
Para batas batas kay ano.
Start! Neil, pa isa ko, Neil.
Suga.
Tayo ni Sir Buwang.
Kaya ka maputi! Nakita ko! Nagulat ako! Sinuchupa mo! Kalabaw na maputi!
Oo!
Tayo na ko niya. Ikaw naman.
Ikaw muna, ayaw na.
Ikaw na.
Okay, ikaw na lang tayo. two v one, two v one.
Hindi ko nalaman. Kalabang ng dalawang to. Titi nito, walang ulo. Para sa laban na to, ako mananalo. Kasi...
Ay, game, game, game.
<laughs> Wala na akong masabi.
Talo na kami.
Lalo na ako. <laughs>
Gago.